Fire signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. We have bumping heads. Hmm. Ingat kayo ha. Baka mainit ang ulo nyo or may makainitan kayo ng ulo dito. Pop the question. Pwedeng ma-offend yung iba sa inyo sa itatanong ng isang tao. We have, okay, pwedeng may ma-offend ka or may maka-offend sa'yo dito. So, wag mong masyadong pairalin ang emosyon mo. Pag-isipan mo din kung ano yung mga sasabihin mo, isi-share mo towards other people. Mag-ingat ka. Kasi, pwedeng, ayan, ito yung mapa-feel mo sa kanila or ito yung ma-feel mo pag may sinabi ka. Tignan natin. We have careless. Oh, may magkaka... Ano yan? Road rage. Tama, road rage yung iba. Ingat po ha. Kahit hindi man kayo yung nagda-drive, some of you pwedeng ma- makasaksi kayo ng road rage. Yung iba naman sa inyo is pwede po na kayo mismo yung masangkot doon. No, pero I mean, hindi kayo yung nagda-drive, pero pwedeng kung sino man sa family ninyo. Ayan, kaya huwag mainit ang ulo ha kapag kayo ay nagda-drive. Cool lang dapat. Ano tong pop the question? We have hunted. May nireject ba kayo dito? Fire signs, yun yung nakikita ko dito. Mukhang may nireject kayo. Tapos, or kayo yung nireject. Pwede rin, no? Energies naman po can be reversed. Tingnan nyo na lang. Parang ganon. Kayo yung nireject or nireject nyo yung isang tao. Tapos, tsaka nyo naisip na may feelings pala kayo sa kanya. Ganon. Parang nanghihinayang kayo. Affected pa rin kayo ng mga, ng mga nakaraan. Tignan natin to. We have divination of user. Meron ba sa inyo practitioner yung iba sa inyo? Pwedeng ano eh, meron dito. May nagtanong sa inyo na hindi naniwala sa sinabi ninyo. Parang ayaw niyang tanggapin yung sinasabi mo. Sabi natin, kahit hindi kayo, kahit hindi po kayo practitioner. Pero meron kang sinabi sa isang tao na ayaw niyang maniwala sa'yo kahit may evidence ka na.
Diba? Kahit nilatag mo na yung evidence sa harapan niya, ayaw niyang maniwala. Parang pinagmumukha ka niyang tanga, ganon. Mas malala pa. Yung, oo. So, no need na, no, na ipilit kung ano man yung nakita mo, kung ano man yung mga evidences na mayroon ka, kasi ayaw ka talaga niyang paniwalaan. Papaniwalaan niya lang kung ano yung gusto niyang paniwalaan. So, may mga ganyan po talaga na nagtatanong sa tarot. Nagtatanong sa akin, diba? Yun yung energy, pero hindi sila naniniwala. So, pag ganun po, diba, kung di naman kayo maniniwala at gusto nyo lang paniwalaan yung gusto nyo paniwalaan, wag na kayong magpa-read. Paniwalaan nyo na lang yung gusto nyong paniwalaan. Kasi, diba, nagsayang lang kayo ng energy, ng effort, at saka pera ninyo, kung ganun. Mm-mm. Kasi pag nakatapat kayo ng totoong tarot reader, hindi lang yan puro yes sa inyo. Diba? Kung ano talaga nakikita niyan, yan yung sasabihin niya. So, pwedeng meron kang kaibigan, fire signs na ganyan. Or pwedeng ikaw nga yan eh. Diba? Pwedeng ikaw ganito ka sa mga kaibigan mo. Pag alam mo talaga na may mali sila, pag alam mo na nagiging tanga na sila sa isang bagay, nagpapakatanga na sila, ganyan, sorry for the word, ay talagang sasampalin mo sila ng katotohanan. So, parang ganyan yung nakikita ko dito. Kaya ang iba sa inyo, medyo madalas ay meron kayong nakakaaway. Tignan natin. Hindi dahil sa mainit yung ulo mo. Kung hindi, ano kasi, direct kang magsalita. Check naman natin pagdating sa bahay. Spirit guide energy naman po pagdating sa bahay. Energy po pagdating sa bahay. We have the Lovers. Meron ba kakakasal lang or one year pa lang yung iba sa inyo? We have Ace of Wands. Ayan, pero more on parang kakakasal lang. So may anniversary na idiri, pagdiriwang ano po. Happy anniversary, fire signs. Meron tayo ditong The Fool. At meron tayo ditong Justice. More on kasal yung nakikita ko dito. So, ayan po. No, pwede magpapakasal na yung iba sa inyo. Ewan ko bakit yan yung energy sa bahay. Baka sa bahay lang yung reception ng inyong kasal. Which is okay, di ba? Kung nagtitipid kayo or kahit meron kayong budget ay nagiging practical po kayo dito. Ayan, marami sa inyo. Pwedeng yung family mo is very practical. Sa career naman, we have Page of Wands, The Emperor, May offer sa inyo. Mukhang nagkakagusto, may nagkakagusto sa inyo ditong isang tao, mataas na tao dito sa trabaho. Ayan. Nasa sa inyo naman yan kung tatanggapin nyo yung offer ng tao na yan. Pero remember, may kapalit po yan. Parang ito yung pop the question or na-trauma yung iba sa inyo. Baka may nag-offer sa inyo dati ng indecent proposal pagdating sa ano, pagdating sa trabaho. Yan yung pinapakita rito. So parang medyo may takot kayo ngayon, may fear kayo sa isang ano, kunwari, mas older sa inyo na katrabaho nyo, tas mataas yung position, naiilang po yung iba sa inyo. We have Queen of Pentacles. Okay. So, yung iba naman sa inyo, wala namang ganun na indecent proposal, ano po. Pero may nakakakita po dito ng inyong galing pagdating sa work. So, pwedeng, ayan, mabigyan kayo ng, uh, ano ba, pagkakataon, no? Para ipakita pa talaga yung kakayahan po ninyo. Para kayo ay ma-promote. Meron din ako nakikita dito, mag, ano, re-evaluation, re-evaluation pagdating sa trabaho. So, parang malalaman kung sino ba yung mag-i-stay, sino ba yung tatanggalin sa work. So, give your best ha, pagdating dito sa work ninyo. Sa kaperahan naman, we have Temperance. We have the Wheel. Mukhang malaking perang hinihintay nyo dito ha. We have King of Wands. Pwedeng ito po ay pangako sa inyo ng isang tao. Nine of Swords. Hindi ko alam kung utang ito. Utang ba to sa'yo ng isang tao? Parang pinangako niya na babayaran ka na niya. Tignan natin na babayaran ka na ba talaga. Nine of Wands. Parang sinabi niya lang yan eh, para matigil ka. Para matigil ka ba? Kaka, ano yun, kaka-message sa kanya. The High Priestess. May nanloloko na lang sa'yo dito eh. Tignan natin ako. Ito naman, kung wala namang may utang sa'yo, at ito, yung marireceive mo na money. Na, we have the Hermit. We have Ace of Cups. Ayan naman po. Yung mga, mga hinihintay dito na hindi galing sa utang ha, or hindi inutang sa inyo yung pera, ayan po, marireceive po ninyo. Napakagandang energy. Pwede rin may offer sa inyo dito. Pagdating sa, ano to eh, pwedeng pagdating sa work. Mm-mm, may offer sa inyo, bagong trabaho po. Yung iba nga mag-ano pa kayo eh, magre-relocate pa kayo because of this job. So, okay lang ba yung kaperahan nyo? Meron po dito, okay lang yung kaperahan ninyo, tuloy-tuloy po, maganda, smooth naman yung dating. Meron naman dito na problema kayo kasi pwede po na kayo yung nahihirapan ngayon kasi meron kayong mga ibang responsibilities na hindi ninyo magampanan dahil nga nasa labas yung pera ninyo, nasa pautang. Or may nangako sa'yo dito na babayaran ka or bibigyan ka ng pera pero hanggang ngayon wala pa rin. Tignan natin. Pagdating sa pag-ibig, sa love life po. Spirit guide, kamusta po ang love life ni Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius?
We have success. Okay, may successful love life dito na pinapakita. Tignan natin. Love life po ni fire signs. Okay, we, we have ano nga, the Hierophant. So, may kakasal ba talaga dito? Okay, so pwedeng successful, no? Yung inyong relationship. May kasal. We have Death card. May pagbabago sa inyong relationship. We have Three of Pentacles. Ayan nga po, maganda talaga ang pinapakita rito. Sabihin natin may makikita kang pagbabago sa asawa mo o yung iba po sa inyo, pwedeng mabibiyayaan na kayo ng anak. So kung may naghahangad man po dito ng, eh, sabihin natin mabuntis, magkaroon ng anak, ibibigay na po. Medyo matagal-tagal din pala naghintay yung iba sa inyo. Yes, meron dito bagong kasal lang. Meron po ditong pinapakita na, ayan, pwedeng pinakamaigsi ay three to thirteen years na yung iba sa inyo. Meron six years, meron five years din. Pero ang pinakamatagal sa of you na naghahangad ng anak is thirteen years. Mabibiyayaan na po kayo. Claim nyo po yung energy na yan. Tignan natin ano yung advice sa'yo. Advice sa'yo, fire signs. We have meditative stillness. Embrace stillness to cultivate serene mindfulness and deep presence. Serenity, mindfulness, presence. Ito yon, di ba? Kasi baka nga may masabi kang hindi maganda towards sa isang tao. Or meron kang masabi sa isang tao at maka-offend ka. Kaya po, pag-isipan nyo daw yung mga sasabihin ninyo, hindi lang po para makapag-react kayo, di ba? Pag-isipan nyo po. Kasi malaki yung magiging epekto nito sa reputation mo din. So, ayan lang po, fire signs. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always. More blessings to come.